Alam mo yung utak ko.
Utak mo?
Oo.
Bulinaw.
Hindi yun. Utak ng butete.
Ano pala?
Tanungin kita. May pira ba yun sa ano? Paaralan?
Meron. Sa bulsa ng panty ng teacher ko.
Nambulsa sa teacher ng panty mo.
Top DJ TV.
Ba't walang mga tao dito? Wala yung mga classmate ko ah. Teka lang. May nakalimutan ako ah. April 1 pala ngayon? Ah, holiday. Kaya pala. Walang pasok. Sayang! Di ko makita si ma'am. Crush ko pa naman yun. Makauwi na nga. Wala namang tao dito dahil holiday pala.
Huwag ka na maglaro ng pusa. Magat yan.
Ewan ko sa'yo.
Uy!
Baka pagin ka nito. Tumpukin ka. Saan mo pagwalis yan, Antog? Kasi nangangati na itong kamay ko.
Ahay. Ang hirap pala walang pera.
Itong pusa. Ito talaga eh.
Saan kayo maghanap ng pera?
Mag-aaral ako. Wala namang pera sa ano, paaralan.
Bilisan mo dyan, Antog, yung pagwalis mo. Tapos kami to siya, at nangangalay na tuloy ito si Miming.
Tayo naman ang pinag ano, kukunan ng pera. Nagbayad pa tayo.
Uy, bilisan mo dyan.
Ah, basta mahirap mag-aral eh. Ako mag-aral. Maghanap na ako ng ano, pera.
Para kang ano dyan, ah.
Anong ginagawa mo dyan?
Salta ka dyan, ah. Para kang tiriring dyan, ah.
May iniisip ko dito eh.
Ano ba?
Kasi wala na akong pera. Mahirap yun. Para tayong may sakit.
Ganun ba?
Oh, totoo naman yun. Kapag wala kang pera, wala kang ganang ano, kumain.
Hindi nag-school to si Miming. Ano pa rin? Ano pa rin?
Para kang may sakit. Mahina yung katawan mo.
Kain na tayo, Antog. Tigilan mo na yan dyan. Teka na.
Mauna ka lang. Kasi may iniisip ako.
Hindi kita titiran eh.
Ah, bahala ka sa buhay mo.
2 hours later.
Ah, pupunta ako sa ubos. Sa ano baba. Kan ko. Ano ko?
Uy, Antog, saan ka punta?
Eh di to the moon. Ay, makalilibog. Ano kaya ang gagawin ko? Mag-aral o magtrabaho? Ha, makalilito. Pag mag-aral ko, wala namang pera. Kung magtrabaho ako, may pera.
Wow naman!
Ha, sakit sa ulo! Uwi na ako. Maghanap na ako ng pera. Magtrabaho lang ako.
Ang notebook mo, hoy! Hoy!
Plus 2 equals 4. 1 plus 1, magilan. Plus 2, 4. Plus 3, I don't care. Ang sarap pala mag-aral. Ano, sarap yung dahil pag mag-aral tayo, yung teacher natin maganda kasi. Kaya nakagana mag-aral eh. No? Diba? Masarap yun.
Ah, parang may nano ko na ano yun. Ah, parang may assignment ako. Tingnan ko kayo dito. Ah, ito yun. Ka-easy naman ang ano dito, sagot. Madali lang tong ano, masolve ko dahil genius naman ako eh. Kaya madali ko lang to isolve ito. Sana sa assignment namin. No, madali ko itong masagot. Ah, ito lang yan. Ah,
Uy! Anong ginagawa mo?
Ah, gawa ko, nag-aaral ako.
Sana oy. Anong ginagawa mo?
Nag-ano?
Nag-aaral naman.
Mayroon ako assignment eh. Pero madali naman masagot to.
Ang bobo naman.
Hindi ako bobo, genius ako eh. Ikaw yung bobo.
Ako hindi na ako mag-aaral kasi
Bakit?
Alam mo yung utak ko.
Utak mo?
Oo.
Bulinaw.
Hindi yun. Utak ng butete.
Ano pala? Buti ka, malaki yung ulo mo.
Ano yun? Bobo ka ang bulaklak. Wala yun. Alam ko na yan. Munang hindi na ako mag-aaral kasi Alam ko na yung ano, pinag-aralan nyo.
Alam mo to? Bakit?
Tanungin kita. May pira ba yun sa ano? Paaralan?
Meron. Sa bulsa ng panty ng teacher ko.
Nambulsa sa teacher ng panty mo. Huwag ka nang mag-aral.
Bakit?
Ano mong grado mo ngayon?
Grade 2.
Ah, grade 2.
Ikaw?
Okay. Elementary, 6 years. High school, 6 years.
School. 6 years.
College, 4 years.
4 years.
Pagkatapos, mga apply ka.
Apply ako.
Oh. Gamit ka ng pira kapag mga apply ka.
Gamit ka ng Paano maggamit ako ng pera?
Oh.
Wala naman akong pera.
Mas mabuti, magtrabaho na lang tayo. Wow, hindi na mag-aral.
Hindi ako magtrabaho dahil mainit.
Kasi maraming pira eh.
Mainit, mainit dun dong.
Kasi mag-aral ka. Pagkatapos mo mag, ano, eskwela, mga apply, requirements.
Apply requirements.
Oh, kailangan ng pira kapag mag, ano, mga apply ka.
Hindi, pag mag-aaral.
Kapag makapasok ka na, oh, may sweldo. Ilan yung sweldo?
I don't care.
300.
300?
Oh, 300.
Nag-aral ako ng buti kasi yung teacher ko maganda eh. Pag magtrabaho, ang init.
Mas mabuti magtrabaho. Tingnan mo. Kapag nakagraduate ka ng college, nga nagsimula ako ng trabaho, makapag-ipon ako malaki. Ikaw nakagraduate ka, nga wala ka namang ipon.
Aywan ko sa'yo.
Oo.
Hindi ko alam.
Ilan yung kwan? 16 years. Na, ang taas naman yun.
Kapag 16 years nagtrabaho ka, malaki kang ipon. Makapundar ka ng malaking negosyo.
Negosyo.
Oh. Nag-graduate ka, nang-apply. Yun pala yung pagsimula mo. Nga, 300 yung arawan mo. Igo lang yun sa ano, pangbili ng bigas. Mahal yung mga ano, palaliton. Bigas, at saka yung mga ulam. Dollar na yon. Hindi yon pero yung dati, yung barato yung palaliton.
Aral ako, Antog, dahil genius man ako, ikaw bobo.
Wow!
Malaki yung ulo mo pero maliit yung utak. Kaya trabaho ka na lang.
Wala namang pira. Hindi para sa akin, maraming pira yun. Oh.
May pera ka? May pera din ako.
Oh. Oh, may pira ko, bli. Walang pira. Puro hingi ng mama mo.
Meron ako pera dito, may papel.
Puro hingi, puro hingi.
Oh, may papel.
Ganyan ang mga estudyante, hingi.
May papel ako. Meron pa ATM oh. Oh, tingnan mo, may
ATM, ID yun, ID, ID yun. Na, nabobo ka. <laughs> Nabobo ka.
Hindi hindi yan Hindi yan ID, oh.
Yung ID, ginawa mong ATM eh. Eh, ang bobo mo eh. Yung papel, ginawa mong pera.
Ano? May 2 million dito.
Napakabobo yun. Oh, bobo, bahala ka sa buhay mo. Uwi na ako.
Babubo talaga nun. Maganda mag-aral kasi ano. Pag mag-aral ka, pag makatapos ka, madali yung trabaho. Doon na rin ang pira. Ano sa palagay nyo? Aral o trabaho?
Bayong!
Mas maganda magtrabaho. Magtrabaho ka, madali ang pira. Bobo yun si Bone. Mag-aral ang pira. Inuna naman yung pag-aaral. Samantalang magtrabaho, madali namang yung pira. Aral ng aral ng Bone. Wala namang ambag yung sa pag-aaral niya. Puro hingi ng hingi sa kanyang ama at ina. Ano kayang utak ni Bone? Hey! Hey! Tingog po. Oh.
Action.
Hahay, makalilibog pala. Ano? Mag-aaral ako o magtrabaho?
Ay.